Maraming nalaman si Kang patungkol sa kung paano gumamit ng black magic. Sinabi sa kanya ni Zagan kung ano ang mga kondisyones ang kailangan niyang gawin para magamit ito. Sinabi niya na ang black magic ay pinagsamang demon energy at mana. Noong una ay mga demonyo lang ang may kayang gumamit nito. Pero nag-iba ito nang matayo ang labyrinth. Dahil sa loob nito ay kahit sinong adventurers ay pwede itong gamitin basta natugunan mo na ang mga kondisyon para dito, at ang kondisyon na ito ay ang makipagkita sa deity ng mga demons. Nalulungkot naman si Zagan nang maalala ang deity nila. Mula kasi nang tumira ito sa labyrinth ay inabandona na sila nito na siyang dahilan ng pagkawasak ng kanilang planeta. Ang kanilang deity ay gusto ang mga nilalang na magagaling at malalakas. Kaya naman sa oras na makita ito ni Kang at mapabilib niya ito sa pagpasa ng test niya ay siguradong bibigyan siya nito ng mga pribilehiyo na tanging ang lahi lang nila ang meron. Kasama na rito ang pagkakaroon ng demonic energy. Tinanong ni Kang ang multo kung alam ba nito kung saan makikita ang deity ng mga demons. Sinabi naman nito na hindi niya ito eksaktong maalala pero ang tanda niya ay malapit na lang ito sa palapag na ito. Tapos naman na ang pakinabang ni Zagan kay Kang. Hiniling na nito na tapusin na siya ng ating bida at hiniling niya din na wag na siyang ialay ng mga ito sa kahit sinong deity at hayaan na lang siyang pumanaw ng matiwasay. Pinagbigyan naman na ni Kang ang gusto nito at di niya na rin ito pinahirapan pa. Muli nang tumaas ang kanyang spiritual power enhancement. Nakailang level up din siya dahil dito. Nakuha niya rin ang black magic skill nito na March Osias eight Flame. Ang skill na ito ay may kakayahang mag-summon ng fireform substance na kontrolado ni March Osias the Demon. Tama naman ang naging hula ni Kang patungkol sa magic skill na ito. Gayunpaman ay hindi niya pa rin ito magagamit hanggang wala siyang demon energy. Ngayong natalo na niya si Zagan ay susunod naman na ang mga naiwang Alipu race nito. Tinawag niya ang mga nagtatagong mga tiga second tier at sinabihang magsilabas na ito. Sinabi niya sa mga ito na kung hindi sila lalabas ay pwepwersahin niya ang mga ito at tatapusin isa-isa. Sabay-sabay silang nagsilabasan at mga nakayukong tila nahuli sa espakol. Kahit mas marami sila ngayon ay hindi na sila nang ahas panglabanan si Kang pagkatapos ng kanila nasaksihan. Tinanong ng leader nila si Kang kung anong nais nito sa kanila. Pakiramdam niya kasi ay wala na silang pakinabang dito. Sinabi naman ni Kang na kung magiging honest siya ay ang habol niya sa mga ito ay stat points. Gusto niyang tapusin ang lahat ng ito para sa boost stat pero dahil mahihina ito ay halos wala na ring ibibigay ang mga itong experience. Nagulat naman ang leader nang malamang para lang pala silang naglalakad na stat sa paningin ni Kang. Alam ni Kang na hindi gusto ng mga itong pumanaw. Kaya naman handa siyang ibigay ang kalayaan ng mga ito sa isang kondisyon.
Kailangan sundin ng mga ito ang ipag-uutos niya. Sinabi niya na ayaw niyang malaman ng iba pang Tiga Guide of Sin ang nangyari dito ngayon at ang gusto niya ay sabihin ng mga Tiga Second Tier na ito sa mga amo nila na pumanaw na siya. Ibig sabihin nito ay nais niyang mag-report ang mga ito ng false information sa mga leader nila. Sinabi niyang sabihin ng mga ito na pumanaw siya sa kanilang kamay. Pwede nilang palabasan na pumanaw siya sa pakikipaglaban kay Zagan. Alam ni Kang ang totoong dahilan ng mga ito kaya't sumali sila sa Guide of Sin. Ang tanging gusto lang ng mga ito ay manatiling buhay. Kaya naman binibigyan niya ng pagkakataon ang mga ito. Saglit lang nag-isip ang leader nila at agad nang tinanggap ang offer ni Kang. Lahat sila'y nagbigay galang dito tanda ng kanilang usapan. Tinanong naman ni Kang kung ayos lang ba na may pinaligtas siyang member ng Guide of Sin. Sinabi naman nito na hindi na ito mahalaga dahil ang mga ito ay wala ring namang kinalaman sa pagkamatay niya. Gayunpaman ay may nais siyang itanong sa mga ito. Tinanong niya ang leader ng mga ito kung sino ang nagpapatay sa kanya. Alam niyang alam ng mga ito ang sagot sa kanyang mga katanungan. Tinanong niya ang mga ito kung sino ang nagpapatay sa kanya noon. Nagulat naman ang leader ng Second Tier sa direktang tanong na ito ng multo. Sinabi niya dito na tila mas magandang hindi na lang mangalaman ng multo kung sino ang may gawa nito sa kanya. Sinabi naman ng multo na siya lang ang pwedeng magdesisyon para sa sarili niya. Sa huli ay wala nang nagawa ang leader at sinabi na nito sa multo ang lahat ng nalalaman niya. Ang taong nagpapatay sa kanya ay ang taong minana ang bloodline ng Curse Kingdom, ang binyansagang Grey Lady si Societe Gardentia. Nagulat ang multo sa kanyang narinig at di siya makapaniwala sa impormasyong natanggap niya. Hindi niya lubos maisip na ang babaeng ito ay may kagagawan ng lahat ng nangyari sa kanya. Ito ang narinig ng leader at maski siya ay nagulat dahil alam niyang malapit ang multo at ang Grey Lady sa isa't isa. Siya lang ang natatanging executive na may magandang relasyon sa multo nung ito'y nabubuhay pa. Madalas magkasama ang mga ito na tila dalawang taong nag-iibigan. Kaya naman nakakagulat ang sinapit niyang trahedya. Lumipat na ang eksena sa community board. Tuwang-tuwa si Jun Hyuk dahil nagawa niyang tapusin ang hamon sa kanya ni Balthazar. Malaki ang tinaas ng kumpiyansa niya dahil dito. Maski si Lee Taeyon ay di makapaniwala kung paano nila ito nalagpasan. Hindi niya sukat akalain na matatapos niya ang hamon ng deity na ito. Patuloy pa rin sa pag-celebrate si Jun dahil sa pagkakapanalo sa napakahirap na hamon sa kanila. Proud na proud naman si Kang sa nagawa ng dalawa. Tinanong niya ang mga ito kung anong naging hamon sa kanila. Sinabi ni Lina ang naging hamon sa kanila ay ang labanan ng takot nila. Isang napakalaking gagamba ang nakaharap ni Lee Taeyon sa kanyang pagsubok.
Naalala niya pa kung gaano siya katakot nang makita ito. Isang malaking elepante naman ang nakalaban ni Jun Hayop. Nagtataka naman si Lee kung paanong naging nakakatakot ang mga elepante gayong napaka-cute ng mga ito. Sinabi ni Jun na sa laki nito ay tila tatapakan lang siya nito. Naalala naman ni Kang ang naging hamon sa kanya. Ang ganitong klaseng hamon ay talagang nababagay sa Deity of Victory. Ngayon ay nauunawaan na ni Jun kung bakit sinabihan sila ni Kang na tanggapin ang hamon ng deity na ito. Napakalaki kasi ng diferensya ng binigay na rewards ni Balthazar kumpara sa mga normal na rewards na makukuha sa chest. Kahit nagtagumpay ang dalawa ay binalaan pa rin sila ni Kang dahil may mga deity pa rin na maloloko kaya't pinayuhan niya ang mga itong huwag magpadalos-dalos sa mga desisyon nila. Nagpaalam na sa dalawa si Kang at nagpaalam na rin at nagpasalamat ang mga ito sa hatid na advice at tips ni Kang. Panandaliang nakipag-chat sa community board si Kang dahil hindi niya pa makausap ng matino ang multo kanina dahil sa pagkagulat nito. Pero ngayon ay tinatanong na niya ito kung ano ang nangyari. Dahil mukhang handa na itong sumagot sa mga katanungan niya. Nagdadalawang isip naman ang multo kung kailangan pa bang sabihin niya ang personal na bagay na ito kay Kang. Sinabi naman ni Kang na kailangan ito dahil ayaw niyang magtrabaho dito kung magiging paiba-iba din ang desisyon nito. Baka sa huli ay maawa lang siya sa mga kalaban niya. Sinabi ng multo na simple lang ang kwento nila ni Societ. Dahil nagmula siya sa nagunaw na mundo at pagdating niya dito sa labyrinth ay halos wala siyang makausap. Ay, napuno siya ng matinding kalungkutan. Si Societ ay kalaban niya na nagagawa niyang makipag-usap. Siguro dahil pareha sila ng pinaggalingan ay nakatagpo siya ng kakaibang lukso ng dugo dito. Gayunpaman ay hindi na magbabago ang desisyon niyang maghigantay sa mga ito kaya't wala nang dapat ay panggamba si Kang. Nagtataka lang talaga siya kung anong dahilan ni Societ kung bakit niya ito nagawa sa kanya. Mukha namang hindi sanay sa pagtataksil ang multo. Kung nakapanood lamang sana siya ng Tulfo ay siguradong magbabago ang pananaw niya sa buhay. Nakarating na sa ikalabing apat na palapag si Kang at madali na lang niya itong natapos. Maski ang ikalabing lima ay nadalien din siya. Pero bago pa man siya makapasok sa ikalabing anim na palapag ay binisita na muna nila si Lilith. Laking gulat ni Lilith nang malaman na ganito na pala kalayo ang napuntahan ni Kang. Sinabi naman ni Kang na masyado kasing tumaas ang stats niya kaya naman nawalan na ng kwenta ang mga reward sa mabababang palapag na ito. Kaya't minadali na niyang mas bumaba pa. Ibinigay na niya ang mga nakolekta niyang items kay Lilith. At nagsimula na si Lilith na paahan ng magic skills si Kang. Nanatiling nakafocus si Kang sa buong prosesong ito. Nakuha na niya ang magic skill na transparency at slow. Parehas itong nasa beginner level magic pa lamang kaya't kailangan pa ni Kang pataasin ang mga ito. Ito rin ang unang pagkakataong matutunan ni Lilith ang slow. Kaya naman nais niyang tirahin siya ni Kang gamit ito. Agad nang pinaunlakan ito ni Kang at ginamit na niya ang skill na slow kay Lilith.
Hindi makapaniwala si Lilith sa kanyang nararamdaman. Nasa twenty percent slow pa lang ito kaya medyo nakakaya pa ni Lilith. Sinabihan na niya si Kang na i-cancel na ito dahil nakuha na nilang dalawa ang gusto nila. Sinabi naman ni Kang na first time niya rin itong matutunan kaya't hindi niya pa alam kung paano ito i-cancel. Unti-unting pumasok sa utak ni Lilith na pwedeng manatili na siyang ganito panghabang buhay. Kaya naman nagsimula na siyang mataranta. Lumipat na muli ang eksena pababa sa hagdan patungong ikalabing anim na palapag. Tawang-tawa ang multo sa nangyari kay Lilith kanina. Buti na lang at automatic pala itong mawawala sa loob ng sampung minuto. Nagpapasalamat na rin si Kang dahil sa nangyaring ito ay nalaman niya ang duration ng magic skill niyang ito. Nakapasok na siya sa ikalabing anim na palapag. Sinabi noon ng leader ng second tier na Tiga Guild of Sin na sa palapag na ito makikita ni Kang ang hinahanap niya. Ang blacksmith. Pumasok na si Kang sa silid at nakaharap na niya ang binyansagang hanggal na lalaking gumagawa ng mga pangarap.